Panoorin natin to mga lodi, at bakit nga ba sinasabing si Kyrie Irving ang mayroong pinakamaraming galaw kapag umaatake, at siya rin ang sinasabi na napakahirap bantayan sa kanyang mga atake dahil nga sa napakaraming galaw nito mga lods na talagang hindi mo malalaman kung anong galaw ang gagawin niya kapag inatake ka niya, lalo na inside the paint mga lods. At eto ang nakikita ko sa mga ilang kung bakit napakahirap bantayan ng isang Kyrie Irving. Unang-una mga lodi, yung kanyang ball handling na talaga namang napakahirap at napakapambihira. At iilan lang ang marunong gumawa ng mga ganitong ball handling na mahirap talagang istapin. At ang pangalawa mga lodi, napakahirap talagang chicken ang kanyang mga tira dahil kaya niyang baguhin ang kanyang mga tira pagdating sa loob mga lodi at hindi mo kayang hulihin dahil nga magaling din itong bumali at acrobatic din ang mga galawan nito. At ang pangatlo mga lodi sa nakikita ko kung bakit napakahirap bantayan ng isang Kyrie Irving ay yung kanyang bilis sa kanyang pag-atake, at syempre dahil nga sa napakalupit nito sa ball handling kaya hindi mo malalaman kung sa kanan o sa kaliwa ito pupunta. At ang pang-apat mga lodi na talagang alam kong napakagaling nito si Kyrie Irving mga lods ay yung pagki-create ng tira pagdating sa loob mga lodi dahil napakalupit ng mga hang time neto na talaga namang hindi mo kayang hulihin dahil binabago niya nga yung kanyang tira pagdating sa taas. At ang panglima at panghuli sa mga arsenal ng isang Kyrie Irving na talaga namang nakikita ko na nagpapahirap sa kanyang mga defender ay ang kanyang pagiging athletic mga lodi dahil talaga namang kayang-kaya niyang kontrolin ang bola na hindi nawawala sa kanyang kamay kahit na napakabilis ng kanyang kilos para atakihin ang kanyang mga defender patungo sa basket mga lodi. Yan ang mga dahilan kung bakit napakahirap talagang chicken ang isang Kyrie Irving dahil yan sa lima niyang arsenal mga lodi. Idagdag mo pa dyan mga lodi na meron din itong napakalupit na shooting ability na kung hindi niya kayang pasukin ang loob mga lodi ay may disenteng tira din ito sa labas. Kaya talaga naman mahihirapan ka sa isang Kyrie Irving dahil kung ito'y pipigilan mo sa loob, sa labas ka naman niya titirahan. Pero mostly mga lodi, itong si Kyrie Irving ay talagang paborito niyang tumira sa loob dahil gusto niya ito yung mga highlights talaga at talagang china-challenge siya. Lalo siyang ginaganahan kumilos mga lodi, lalo na kung ganitong mga bantayan lang yung one-on-one mga lodi, kayang-kaya niyang lusutan yan. Pero kapag may double team, napakasimple lang i-split yan mga lodi. Ganyang gumalaw ang isang Kyrie Irving mga lodi, talagang mahihirapan ka sa mamang ito sa napakaraming galaw nito. Kaya naman sa tuwing maglalaro ito mga lodi, talaga namang napakaraming pas ang nasisiyahan sa kanyang mga galawan dahil talaga namang bibihira ang may mga ganitong talento mga lods.